Oh, yan guys, isang magandang magandang umaga guys sa ating lahat dito sa Carmenplanas, Buraotan. Guys, dito tayo ngayon para mag-vlog. Oh, sir, dito ka sir. Yan. Oh, bibili na ba? Hindi pa. Rubber shoes, oh, maganda na yan, oh. No, magkano, magkano?
20 mil.
Oh. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh, dito lang ay pumunta kay Boss Joel. Oh, guys, ito pa oh. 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 Cooler.
Lahat, no? O, lahat na.
Cooler guys, cooler.
Bali 100, lahat.
Oh, cooler.
Ano?
Ah, pang baby oh. Gaganda oh. Mukhang pinakyaw na yan, Boss Joel ah.
Ha?
Magkano lahat?
50 mil.
50 mil. <laughs> Oh, oh guys oh.
O, ikaw, gagawa ka pa ng baby.
Yan oh. 50 lang oh. Oh, yun.
May baga para sa...
Thank you, thank you po. Oh, yun, meron pa rin nag-ano rito. Oh, sir, pili na po kayo.
O, dalawa na lang. O.
Oh, alin pa dyan?
O.
Magkano naman isa dyan?
20-20 lang.
20-20 lang guys, dyan sa mga shoes ng pang-baby oh. Oh, 20-20. Oh, dami dito guys ha. Pili na kayo dito. Oh, dito meron pa tayo nakita oh. Oh. Oh, drone guys oh. Magkano nga ulit ito, Boss Joel? 100. Oh, 100 daw. Oh, drone. Ah, drone guys ah. May mga tape din. Ah, Boss Joel, 1,000 to, no?
O, may bawas pa.
Magkano hanggang magkano?
1-1.
1,1. Bawas yun. Hindi bawas yun, ah. Dagdag yun ah. <laughs> Oh.
Pag mga sure buyer, may bawas yan.
Oh, guys, sa mga sure buyer daw nito, may bawas.
Marites lang. Pag mga marites, wala.
Yan, 1K siya guys, pero pag sure buyer, may bawas pa yan.
Buntin. Kapag mga marites, wala ah.
Oh, pag mga marites daw guys, wala.
O, kung gusto nyo, ano, dalawang ID kailangan, hulugan.
Ano? Hulugan pwede. Oh, pwede raw guys, hulugan.
1 year to pay.
1 year.
1 year to pay.
<laughs> Oh guys, dito tayo sa pwesto ni Boss Joel ah. Dito, Boss Joel.
200. Alam mo kung magkano bago yan?
200.
3,000.
Ito. Pero mga pang ano to, no? Yung sagala. Pang sagala guys, oh, maganda. Pero sa'yo, magkano lang?
200.
200 lang guys, oh. Sa mga nagsasagala dyan, oh, mga anak ninyo, pwedeng pwede to. Oh. Siguro mga anong size kaya to? 31 guys, size 31 to. Ayan oh, size 31. Ganda pa to. 200 lang dito kay Boss Joel. Oh, puntahan nyo na to guys sa mga ano, nagsasagala dyan. Sa mga fender mong ganito, 100 guys oh, dito.
Saan?
Ito naman gulong na to.
500. Tatlo yan. Isang set na yan.
At ay, isang set. Oo nga no. Tatlo guys oh. Ano, 500 isang set.
Yan, ano yung tubig natin? Oh, eto guys, yung ano, 200 lang uli, no? 200 nga ba?
Ha?
Ito 200 lang. O 200 guys sa plancha ng pamplansya ng mga damit ninyo. May box pa. Bagong-bago. O sa mga nagmamadali diyan, oh. Eto pwedeng pwede. O 200 lang guys diyan sa pamplanchang yan. Oh, 200. Boss Joel, magkano?
Daan na lang.
O welding mask guys, oh, 100 lang, oh.
Pwede sa motor yan. Sa 600cc, sa 1000cc, pwede sa NLEX yan.
Oh, pang pwede to, pang NLEX.
Pang NLEX, pwede.
Wala talagang hangin pumapasok sa mukha mo.
Oo, pang NLEX yan.
<laughs> Check lang daw, oh. Oh, 100 lang pang big bike.
Pang big bike. Sa NLEX, pwede yan. Pag
Oh, sa mga ganito mo, Boss Joel.
bahala na kung ilang kukunin na, pepresyohan ko.
Pag kinuha lahat to,
Hindi, kunyari kung ilang, pepresyohan ko.
ah, depende pala yan kung ilan lang. Pero sa ngayon, hindi mo pa maano kung magkano. Eh kung sakali man lahatin to, magkano yan?
1,000 lahat.
1,000 lahat. O dami guys, oh. Mga cartridge to guys, oh. Oh, yan guys, oh.
Hindi, hinihintay ko lang yung mamaya, may darating na kukuha niyan.
Kukunin to lahat.
Oo, may kukuha.
So 1,000 to.
Ha?
1,000 lahat to pag kinuha lahat to. Oh guys, may hinihintay pala si Boss Joel. Kukunin na to lahat guys, 1,000 lang daw to. Oh, yan oh.
Okay yan po.
Diba?
Ito, nasama lang ito.
Alin? Oh.
250 lang.
300 ang halaga pero last price 250.
250 lang. Kuha niya. Oo.
Oh, kukunin na. Oh.
Ah, sige, sige, 200 daw.
200. Oh, talagang the best ka, Boss Joel.
Tumawad pa. Oh, ano to?
Oh.
Sa MBI.
Taga saan ka, sir? Oh, dito lang. Oh, taga rito, sir, oh. Garuda yan, guys, ha, na shock. Oh, 200 na lang nakuha.
5-5 mo.
Oh, ano pa dyan, Boss Joel? Bukod dito sa welding mask mo na 100, oh.
Ay, pang ano lang yan, ha?
Pang NLEX.
NLEX lang.
Oh, pang NLEX lang to, guys, ha.
Hindi ka, pet.
Boss Joel dito.
1,000. May bawas pa pag gusurada mo.
Ito si Boss, oh. Oh, shout out yan, ha.
Sige, sige.
Oh, shout out. Mukhang mamimili ka na naman yan, ha. Meron ka bang kasit ngayon? Wala. Wala. Boss Joel, dyan sa box na to.
Oh, 100 na lang.
Oh, sanda na lang, oh.
Kasama na motor.
<laughs> Kasama mo motor.
Kasama motor. 100 piso.
100 piso. Oh, <laughs> ganyan 100, oh. Oh, guys, ito, 100 pesos lang tong guys, oh. Oh, di ba? Madami dito, oh. Oh, oh. Ito pa isa, drone. Lumipad nga lang to, guys, lumagpak. Yan. Ma 100 lang ang bentahan ni Boss Joel, oh. Diba?
Oo. Drone guys, oh. 100 pesos lang. May controller na yun siya guys, oh. Yan yung mga paninda ni Boss Joel. Yung bike na yan, sa'yo din yan.
Oh.
Magkano naman?
200.
200 guys, pang baby na bike ko. Diba? Ito guys, punta na kayo dito sa pwesto ni Boss Joel.
Tuktok si ano, balo?
Kaya nga, nagpatugtog mo eh. Oh guys, oh. Bossing, magkano benta mo nito? 350 sa guys, sandals guys. Sa mga shoes, 300.
Wala na yung sapatos mo ah.
Pares lang.
Ah, parehas lang 350. Etong tatlong to?
Wala nang tuktok.
Oo.
Wala nang tuktok.
Wala na. Oo. At tayo, punta tayo dyan.
So yan, last price, 1.5 na lang daw.
1.5. Ito may lagyan ito mga guys, oh. Tawag sa probinsya nito, may itong ginagawa sa kaha, ano, plaka.
Ito equalizer. Magkano equalizer?
Plaka.
Ito mga plaka, mga sound system sa probinsya.
Equalizer eh.
Hindi, amplifier yan.
So kasama itong mga to.
Amplifier. Magkano?
Kasama mga
Amplifier.
Amplifier pala.
Hanggang 1-2 yan, 1-5, 1-2.
amplifier.
1, 2.
1.2.
Kasama na siya? Magkasama?
1.5 daw yan.
Hindi.
Ito.
1.5 to.
Last price 1.2.
Kasama yun yung mic ayun, oh, nasa harap.
Oh, ito yung mic.
1.5 to mga guys. So itong ano, amplifier.
Amplifier.
1-2, 1-5.
1, 2 to 1, 5.
1 2 1 5 1 5 1 2. Yun, dito lang din kayo ano. So kasama yung mic.
Boss Tisoy. Kasama na yung mic niyan?
Yo, dito.
Kasama pala yung mic guys.
Doon, naghanap lang guys mga ganito mga
Lens ng camera.
camera.
Magkano nga ulit ito, Boss Tisoy? Yung sabi mo dati last week.
Alin? Yung ano, 300, bibigay sa'yo, 400.
Yung ito. 300. Oh,
Oh, 300 bigay ko na lang mga
Eh, si Boss Apon,
300 na lang daw. Oh.
bago pa may mga lalagyan pa mga ito.
kaibigan namin dito sa Carmenplanas.
Ito kay
Pero ito kakaiba oh.
Si Boss Tisoy din.
Boss Hapon ha.
Oh.
Yan yung mga ano niya.
Yung kay Boss Hapon.
Oh. Sa mga nanguleksyon ng ano niya na, amplifier pa yan, antik pa.
Oh, antique na to. Oh. Oh, amplifier guys oh.
Dito lang sa pwesto nila Boss Hapon at saka Boss Joe.
1, 2. Saka 1.5 no? 1.5 uli.
Ito si Boss Hapon at si Tisoy.
Mayroon siyang Converse, oh.
Made in USA guys oh.
Hi!
Converse oh.
<laughs>
All Star.
Dito sa grupo niya ito mga ano.
Magkano dito? Sapatos niyan.
Hanggang 300.
Hanggang 300 guys oh.
US eh.
US nga. Oh, Converse All Star guys. Made in USA.
Libo yan eh. Binili mo yan, nasa 2,000 yan.
Oo.
Mas mahal yung pambata kaysa sa pangmatanda.
Oo. Oo, meron pa nga doon, oh, boots.
Tapos mayroon siyang ano, oh, leather. Mala Robin Padilla ka dyan pag sinuot mo.
Oo.
Isang linggo pa.
Magkano naman dyan sa boots na yan?
Hanggang 700.
700
Mga boss
700 daw.
guys, oh.
dito sa mga grupo ni Boss Hapon.
Ayan, oh, si Boss Apon.
Oh, yan. Saka ni Boss Tisoy.
Boss Tisoy.
Oh, yan dito guys, magkakatabi sila rito.
Mga antique ito mga sanauna mga sound system ito mga ito. Okay.
Yan guys, sa dami ng tao. Dating hindi pinapansin tong ano na to, no?
Dito tayo.
Under Armour yan, kuya.
Hanggang dun, no? Oh.
Dito tayo.
So,